Ang Tondo ay palaging gising. Sa bawat kanto, may sigawan, may habulan, may patutsadahan ng buhay. At sa gitna ng putikan, tambakan, at barong-barong, may isang batang lalaki na tila isinuka ng mundo, si Armando. Walang nakakaalam kung sino ang tunay niyang mga magulang. Natagpuan siyang sugatan, nakabalot sa maruming kumot, sa ilalim ng lumang kariton sa gilid ng riles. Sabi ng mga tambay, anak daw siya ng isang adik na babae na iniwan ng lalaking tambay din. Sabi naman ng iba, pinulot lang siya ng matandang basurero na ngayoy wala na rin sa mundo. Ang totoo, hindi na mahalaga kung saan siya galing. Ang mahalaga ay kung paano siya nabuhay. Limang taong gulang pa lang siya noon nang matutong magnakaw ng pandesal. Pitong taong gulang pa lang ay natuto na siyang sumuntok at umiwas. Sampung taong gulang pa lang siya, pinapasan na niya ang bogbog mula sa lalaking kinikilala niya, Tatay Tatayan, isang lasanggero at sugarol na ginagamit siya para manghingi ng limos at pang-solvent. Pero hindi iyakin si Armando. Maagang namulat ang kanyang mga mata na walang sino man ang tutulong sa kanya kundi ang sarili niya. Kaya't sa halip na umiyak, siya'y tumitig. Matapang, tahimik, laging handang gumanti. Isang gabi, habang naglalakad sa madilim na eskinita, sinalubong siya ng limang binatilyo. Gusto siyang ipitin, nakawan, at gawing pabuya sa leader ng gang. Pero ang hindi nila alam, may dalang karayom si Armando, hindi para manahi, kundi para manakit. Isa ang tinusok niya sa leeg, isa sa mata. At kahit bugbog sarado siya sa huli, lumakad pa rin siyang pauwi, duguan, pero nakangisi. Hindi ako basta-basta, bulong niya sa sarili. Hindi niyo ko mababali. Sa edad na kinse, napasali siya sa kilalang grupo ng kabataan sa Tondo, ang Batang Walang Takas, B W T. Doon siya lalong tumibay. Tinuruan siyang gumamit ng patalim, gumawa ng bombang debote, at mambiktima ng mayayaman. Pero sa bawat tagumpay, lalo siyang tinatablan ng pagkaubos. Pakiramdam niya, bagamat malakas ang kanyang katawan, unti-unti namang nabubere ang kaluluwa niya. Isang araw, nahuli siya ng mga pulis matapos ang isang hold-upon. Dinala siya sa presinto, at habang nasa loob ng selda, kinausap siya ng isang lalaking naka-uniforme, matikas, may medalyang bitbit, at may titig na parang hindi madaling matinag. Anong pangalan mo? Tanong ng opisyal. Armando, sagot niya. Gusto mong mabulok sa kulungan, o gusto mong magkaroon ng bagong buhay? Tahimik lang si Armando. May lugar para sa mga katulad mo sa hanay ng mga sundalo. Hindi kailangan ng matalinong papel, kundi matapang na puso. Sasabak ka, bubuhos ng dugo, pero hindi para sa pansariling interes, kundi para sa bansa. Noong gabing yun, hindi natulog si Armando. Paulit-ulit sa isip niya ang tanong, buhay ba ang gusto ko, o pagkalimot?
Kinabukasan, humarap siya sa opisyal. Kailan po ang alis? Hindi naging madali ang pagsabak ni Armando sa mundo ng mga sundalo. Sa edad na labing-sais, itinatwa niya ang dating pagkatao, ang batang magnanakaw ng tondo, ang ulilang lansangan, ang batang walang kinabukasan. Pinalitan niya ito ng bagong pangalan sa loob ng kampo, Private Armando V. Reyes. Sa training camp sa Nueva Ecija, pinatayan siya ng pag-asa sa bawat araw. Umaga pa lang ay bugbog na ang katawan sa push-up, takbo, at barikada. Wala siyang kaibigan. Lahat ng tingin sa kanya ay parang basura. Isa siyang batang mukhang palaboy, kulang sa timbang, kulang sa galang. Ngunit hindi siya sumuko. Ang bawat insulto ay ginawang gasolina. Ang bawat pahirap, sinasalo niyang parang araw-araw na agahan. Kapag tulog na ang iba, gumigising pa rin siya, nagsasanay, nagbubuhat, nagbibilang ng mga bala sa dilim. Hindi siya nagpapahinga, sapagkat alam niyang sa mundong ito, ang pagpalya ay katumbas ng kamatayan. Isang araw, habang nasa firing range, napansin siya ni Sergeant Lucero, isang veteranong sundalo na kilala sa giyera sa Basilan. "Hoy, batang Tondo," sigaw nito, "akala mo ba makakatakas ka sa kapalaran mo?" Hindi siya sumagot. "Punta ka sa akin bukas ng alas singko. May ipapakita ako." Kinabukasan, dinala siya ni S. Lucero sa lihim na bahagi ng kampo. Dito niya unang nakita ang isang sniper rifle, isang M twenty-four, may kintab, tahimik pero may kakayahang pumatay mula sa kalahating kilometro ang layo. "Hindi lakas ang kailangan dito, Armando," ani Lucero. "Kundi galaw, tiyaga, at isip. Papatayin mo ang tao hindi gamit ang kamay, kundi gamit ang tiwala sa tiyempo." Doon nagsimula ang pagkahilig ni Armando sa pagiging marksman. Araw-araw siyang nagsanay. Hindi na siya natutulog sa barracks. Sa halip, humihiga siya sa damuhan, pinapanood ang mga ibon, ang paggalaw ng dahon, ang hangin. Tinuruan siya ni Lucero kung paano pumatay ng hindi nakikita, kung paano maging bahagi ng paligid. Hanggang sa dumating ang araw na mas mabilis na siyang makapuntos kaysa sa kahit sinong sniper sa kampo. Pagkaraan ng dalawang taon, ipinadala si Armando sa Mindanao. Isa siyang observer, isang scout. Ngunit ang totoo, siya ang itinataas kapag may kailangang patumbahin, isang leader ng Abu Sayyaf, isang drug lord sa Zamboanga, o isang amang may fifteenth kaso ng panggagahasa at hawak ang buong bayan. At sa bawat misyon, isa lang ang paulit-ulit niyang iniisip. Kung hindi ako, sino? At kung hindi ngayon, kailan? Hanggang sa isang gabi sa bukirin ng Sulu, matapos niyang barilin ang isang target sa loob ng moske, isang batang walong taong gulang ang nakakita sa kanya. Umiyak ito, tumakbo palayo. Hawak niya ang baril. May ilang segundo siyang nakatingin lang. Isang putok lang, tapos na. Pero hindi niya kinalabot ang gatilyo. Tumakbo siya pabalik sa base, tahimik, bitbit ang mabigat na tanong sa puso, ilang buhay pa ba ang kailangang kitilin bago ko masabing ako'y isang bayani, at hindi isang mamamatay tao? Taong dalawang libo at labing lima.
Isang bagong pangulo ang umupo sa Malacanang. Isang matapang, diretso, at walang sinasanto. Sa kanyang unang talumpati, sinabi niyang, ang droga ang salot ng bayan. At kung hindi ko ito mauubos sa anim na taon, ako mismo ang babaril sa sarili ko. Habang nagpapalakpakan ng buong bansa, sa ilalim ng entablado, sa isang malamig at madilim na silid sa Camp Aguinaldo, may lihim na pulong na nagaganap. Isang lihim na unit ang muling binuo, Task Force Kalinisan, isang grupo ng piling sundalo, dating pulis, at operatibang walang mukha at walang pangalan. Sila ang magiging tagalinis. Sila ang gagamitin ng Pangulo upang linisin ang mga hindi kayang hawakan ng batas. At sa gitna ng listahan ng mga rekomendadong tauhan, may isang pangalan na nakapula, Armando V. Reyes. Muli siyang ipinatawag sa kampo, akala niya ay para sa karaniwang deployment. Pero pagdating niya, sinalubong siya ng isang lalaking nakabarong, may I D ng Office of the President. Armando Reyes, magaling ka raw, tahimik, mabilis, matapat, wika ng lalaki. Pero tanong ko lang, gusto mo pa bang magtagal sa gyera? O gusto mo nang makatulong sa bansa, sa mas tahimik na paraan? Hindi agad sumagot si Armando. Pero nang mailapag sa harap niya ang mga larawan ng limang drug lord, may kasamang mga record, torture photos ng mga bata, at video ng mga pinapatay na informant, napayuko siya. Wala na bang hustisya sa batas? Tanong niya. Wala. Pero may hustisya pa sa likod ng luneta. At binigay sa kanya ang kanyang unang mission, isang mayor sa norte na sangkot sa droga, bata ng gobernador, may private army, at impenetrable ang compound. Tatlong araw lang ang binigay sa kanya. Sa ikaapat na gabi, tumahimik ang bayan. Isang putok lang. Isang tama sa sentido habang naglalaro ng sabungan sa rooftop. Walang nakakita, walang nakarinig. Pero sa susunod na araw, trending sa balita, narco-politician, napatay ng di pa kilalang gunman. Motibo, inaalam. Doon nagsimula ang sunod-sunod na pagkakapatay sa mga high-profile na target. Si Armando ang lihim na kamay ng Pangulo. Sa bawat tagumpay niya, mas lalo siyang ginagalang sa loob ng unit. Pero mas lalo ring bumibigat ang kanyang kalooban. Hindi niya masabi kung siya ba'y tagapagligtas o tagasira. Bayani o halimaw. Isang araw, matapos ang isang mission sa Cavite kung saan pinatumba niya ang isang Chinese drug lord, tinanong siya ng isang batang babae sa tabi ng crime scene. Kuya, ikaw ba ang pumatay kay tatay? Napatingin siya. Wala siyang maisagot. Tumalikod siya at mabilis na nawala sa dilim. Pagkatapos ng halos walong taon ng pagiging anino ng gobyerno, ng pagiging tagalinis, tagatapos, at berador ng madidilim na lihim ng estado, napagod si Armando. Hindi pisikal, kundi sa kaluluwa. Ang bawat putok ng baril ay tila pumupunit sa kanyang loob. Ang bawat misyon ay may kaakibat na bangungot. Minsan, sa panaginip, nakikita niya ang mga mata ng kanyang mga target.
Hindi dahil sa takot, dahil sa tanong. Tama ba ang ginagawa ko? Kaya isang gabi, matapos ang isang mission sa Palawan, tumawag siya sa numero na ilang taon na niyang iniwasan, ang hotline ng presidente. I'm done, mahinang sabi ni Armando. Saglit na katahimikan. Sigurado ka? Tanong ng boses. Wala nang natira sa akin. Makaraan ng isang linggo, binigyan siya ng bagong pagkakakilanlan, bagong papel, at bagong direksyon. Sa mapa, itinuro sa kanya ang isang lugar sa Visayas, isang baryong malayo sa lungsod, napapalibutan ng bundok, ilog, at taniman, Baryo Pagsibol. Tahimik, payapa, at tila hindi pa nararating ng kasalanan ng syudad. Doon siya nagsimulang muli. Nagpanggap siyang si Andong, isang tahimik na lalaking nagtatanim ng gulay, nag-aalaga ng hayop, at nakikibahagi sa mga bayanihan. Nagsimula siyang magtayo ng maliit na bahay sa gilid ng ilog, at tuwing umaga, sama-sama siya sa mga magsasakang nagpapakain ng kalabaw. Hindi siya nagtatanong, hindi rin siya nagtataray, pero mabilis siyang minahal ng mga tao. Sa simpleng kilos, sa mabilis na pagtulong, at sa galing niyang humawak ng martilyo, araro, at kahit palakol, napansin siya ng lahat, lalo na ng anak ng pinuno ng baryo, si Elsa. Si Elsa ay isang guro sa baryo, may tindig na marangal, at mata na parang laging may iniisip. Hindi siya palangiti, pero nang ngumiti siya kay Armando sa unang pagkakataon, parang may bahaging nabiyak sa puso ng dating birador. Mula sa simpleng, kumusta, naging, tara, sabay na tayo, at di kalaunan, naging, nandito lang ako, Andang. Sa unang pagkakataon sa maraming taon, naramdaman ni Armando na hindi lang siya kasangkapan sa digmaan. Isa siyang tao, isa siyang mahal, isa siyang ama. Makaraan ng dalawang taon, nagpakasal sila ni Elsa. Isinilang ang kanilang anak na si Isagani, isang batang masayahin, mahilig sa aso, at mahilig magtanong. Sa bawat hapunan, habang pinapakinggan niya ang kwento ng mag-ina, iniisip niya, ito na siguro ang para sa akin. Tahimik, malayo sa dugo, malayo sa multo, pero gaya ng lahat ng tahimik, darating din ang bagyo. At isang gabi ng tag-init, isang convoy ng mga itim na S U V ang pumasok sa baryo. May kasamang bulldozer, may mga lalaking armado, may bandila ng isang kilalang senador na may mga investment sa sugal. Isang papel ang ipinaskil sa barangay hall, proyekto, pagbabago, itatayong kasino at komersyal na complex sa lupang di gamit. Ang baryo Pagsibol ay pinili ng kapangyarihan. At ang hindi nila alam, ang lupang nais nilang angkinan, ay tirahan ng pinakamagaling na birador sa kasaysayan ng gobyerno. Hindi na bago sa mga tagapagsibol ang dumating na mga banyaga, mga nag-iinspeksyon, nagpapanggap na negosyante, o minsan ay turistang naliligaw. Pero iba ang dating ng mga dumating ng gabing iyon. Limang S U V, lahat tinted, lahat may escort. Huminto sa gitna ng baryo at bumaba ang mga kalalakihang pawang nakaitim, naka-shades kahit gabi, at may dalang matitigas na boses at higit pa, mga armas na hindi karaniwang makita sa isang tahimik na nayon. Sa harap ng barangay hall, humarap si Kapitan Domeng, ama ni Elsa, matanda na ngunit matapang.
Hindi namin ibebenta ang lupa namin, mariing sabi ni Kapitan. Ito ang tanging yaman ng mga ninuno namin. Ngunit ngumiti lamang si Mister Tura, ang pinuno ng grupo, isang negosyanteng alyado ng senador. Kap, hindi mo na kailangan pumirma, malamig nitong sabi. Isang buwan lang, at mapipilitin kaming kuhanin ito sa batas. At kapag hindi pa rin pumayag, tumingin siya sa paligid. Eh, baka hindi nyo na magustuhan ang mga susunod na mangyayari. Nagsimula ang pananakot. May mga bahay na sinadyang masunog. May alagang hayop na pinatay. May isang magsasakang hindi na nakita matapos pumunta sa ilog. Takot ang unti-unting kumain sa baryo. Ngunit may isang bahay na hindi nagpakita ng takot, ang bahay ni na Armando. Tahimik lang si Armando. Pero gabi-gabi, habang natutulog ang kanyang pamilya, binubuksan niya ang lumang kahon sa ilalim ng sahig. Isa-isang nililinis ang mga luma niyang kagamitan, ang scope, ang tactical gear, at ang kanyang custom sniper rifle, si Luna. Hindi na siya ang dating si Armando na tagaputok ng estado. Pero sa harap ng karahasan, hindi niya kayang manahimik. Hindi na ito utos ng Pangulo. Ito na ay tungkulin bilang ama, asawa, at mamamayan. Nagsimula siyang mag-obserba. Gamit ang kanyang lumang taktika, tinukoy niya ang mga kahinaan ng mga armado. Inalam niya kung sino ang tunay na nagpapakilo sa kanila, at lumabas ang pangalan ni Senador Ramon Evangelista, isang trapo na kilala sa larong sugal, kontrata, at media manipulation. Isang gabi, biglang nag-brownout sa buong baryo. May ilang lalaki ang pumasok sa bahay ni na Kapitan Domeng, akala nila'y madali nilang matatakot ang matanda. Ngunit hindi sila nakalapit. Isa-isang nahulog ang mga tao sa damuhan, wala ni isang putok. Nakaabang si Armando mula sa bubong ng isang kubo, nakasuot ng camouflage. Tahimik, walang emosyon. Isa siyang aninong muling bumalik. Nang dumating ang mga pulis kinabukasan, walang makita. Pero ang mga katawan ay may sulat na nakasabit sa dibdib, huwag niyong galawin ang pagsibol, may inisyal na letrang A. Nataranta ang kampo ng senador. Nagpadala pa ng dagdag na tauhan. Pero sa bawat padala, isa lang ang sinasapit, walang nakakauwi. Hanggang sa napilitang kumilos ang mismong presidente, ang dating boss ni Armando. Isang gabi, dumating ang isang helicopter sa itaas ng bundok. Bumaba ang isang matandang lalaking nakabarong, siya ang Pangulo ng Republika. Nagkita silang muli. Tahimik na buhay, sabi mo, ani ng Pangulo, nakangiti. Nagkamali ng baryong ginulo ang mga kalaban mo, sagot ni Armando. Anong plano mo? Tapusin ito, labanan ito, at pagkatapos gusto ko na talagang matahimik. Ang pagsibol ay isang baryong hindi sanay sa putukan, sa gyera, sa pananakop. Ngunit sa mga huling araw, tila bumalik ang panahon ng pananakop, hindi ng mga dayuhan, kundi ng sarili nilang gobyerno.
Isang senador, isang negosyanteng gaaman, at isang grupo ng bayarang armadong puwersa. Ang pagkakaiba lang ngayon, hindi na sila makakapasok ng walang kapalit. Sapagkat sa pusod ng baryo ay isang dating asintadong birador na muling bumangon. Si Armando. Muling ipinatawag ni Armando ang mga matanda ng baryo, ang mga kabataan, mga dating sundalo, mga karaniwang magsasaka. Sa isang lihim na pagpupulong sa sapa, naglatag siya ng plano. Gumamit sila ng mga sinaunang taktika ng gerilya, traps, distraction lines, smoke barriers, at panggugulo gamit ang mga simpleng kagamitan. Gamit din ang taktikal na mapa, inisa-isa ni Armando ang mga posibleng ruta ng pagsalakay. Hindi natin kailangan ng armas na tulad nila, wika ni Armando, ang kailangan natin ay lakas ng loob, pagkakaisa, at kaalaman sa lupang ating iniingatan. Kasabay nito, kinontak ng Pangulo ang ilang dating kasamahan ni Armando sa Task Force Kalinisan, hindi na opisyal, kundi bilang personal na suporta. Ilan sa kanila ay nagdesisyong sumama sa laban bilang pagtanaw ng utang na loob. Sa umaga ng ikalimang araw, dumating ang convoy ng senador, higit tatlumpung armadong lalaki, may drone, may sniper, may demolition team. Walang lalaban, ha, ani ni Mister Tura sa radyo. Kung may gumalaw, sunugin natin lahat. Ngunit hindi niya alam, ilang metro mula sa gubat ay nakaabang na si Armando, nakasuot ng kulay lupang kasuotan, nakahiga sa damuhan, at hawak muli si Luna, ang kanyang sniper rifle. Isang putok, tumama ang bala sa gulong ng unang S U V. Nabigla ang convoy. Sunod-sunod ang sumunod na putok, targeted, calculated. Tinamaan ang communications man. Sumabog ang drone. Nawasak ang likurang sasakyan. At biglang nagsimula ang sunod-sunod na bitag sa gubat, may bumagsak na mga kahoy, may sumabog na ginawang trap, may nahulog sa hukay na pinuno ng bubog at kawayan. Ang dating tahimik na baryo ay naging isang maze ng kamatayan para sa mga mersenaryo. Sa gitna ng kaguluhan, si Mister Tura at ilan pang armadong tauhan ay nakarating sa mismong bahay ni na Kapitan Domeng. Ngunit wala silang inabutan dahil si Elsa at ang anak nila ay na-evacuate na sa likod ng bundok. Doon siya hinarap ni Armando. Hindi kita kilala, ani Tura, pero kung ikaw ang pumatay sa mga tao ko, tatapusin kita ngayon din. Ngunit bago pa man siya makalapit, isang suntok mula sa dating sundalo ang tumama sa kanyang panga. Nabitawan niya ang baril. Tumayo si Armando, humugot ng kutsilyo, at bumulong. Hindi mo ako kailangang makilala. Pero tandaan mo to, ito ang lupa ng mga hindi sumusuko. Isang malinis na hiwa sa braso. Isa sa leeg. At bagsak si Tura. Ang natirang mga kalaban ay umatras. Tumakas. Iniwan ang sasakyan, iniwan ang gamit, at iniwan ang bangkay ng kanilang pinuno. Kinabukasan, dumating ang mga opisyal ng gobyerno, nauna pa sa media. Ipinahayag ng Pangulo na ang proyekto ng kasino ay isinususpend. Inatasan niyang imbestigahan si Senador Evangelista, at sa mga sumunod na linggo, nagsimulang lumabas ang mga anomalya, dummy corporations, ilegal na armas, at sangkot sa ilang nawawalang sibilyan.
Tahimik si Armando. Hindi siya humarap sa kamera. Hindi siya kinilala ng gobyerno. Pero sa mata ng Pagsibol, siya ang kanilang tahimik na tagapagtanggol. Makalipas ang tatlong taon, muling nanumbalik ang katahimikan. Sa baryo Pagsibol, lumalaki na si Isagani. Si Elsa ay aktibo sa paaralan. At si Armando, ngayon ay nagtuturo na ng pagtatanggol sa sarili sa mga kabataan. Sa isang lihim na silid sa bahay nila, nakasabit sa dingding si Luna, hindi na para gamitin sa digmaan, kundi paalala na may mga taong tahimik lang, ngunit kapag tinapakan ang dangal at lupa, babangon bilang anino ng hustisya.